Nahukay sa Barangay Guinaang, Conner, Apayao ang mga labi ni Ka Baron, kilalang battalion commander ng 1st National Battalion ng New People's Army. Sa tulong ng mga barangay opisyal at residente ng Barangay Guinaang, natunton at nahukay ng mga kawani ng 98 Infantry Battalion ang mga labi ni alias Ka Baron noong Oktubre 18. Batay sa salaysay ng mga residente na noon ay sangkot sa paglilibing, nasawi si Ka Baron sa isang madugong engkwentro sa pagitan ng militar at ng kanyang pinamumunuang grupo sa kabundukan ng Barangay Guinaang noong Pebrero 1991. Matapos ang labanan, itinago ng mga residente ang kanyang bangkay kasama ng isang babaeng kasamahan na nasawi rin. Sa kagustuhan ng pamilya na mabigyan ng disenteng libing ang dating rebuilding leader, nakipag-ugnayan sa militar ang asawa at anak nito kamakailan. Agad na nagsagawa ng retrieval operations ang 98 IB sa lugar na itinuro ng mga residente. Natagpuan ang mga buto at damit ni Ka Baron na kalaunay kinumpirma ng kanyang asawa batay sa mga personal na gamit na nakita sa pinaghukayan. Ang mga labi ay agad na iniuwi sa Barangay Sentro Santo Niño, Cagayan upang doon ay maihatid sa kanyang huling hantungan.